Di, dito sa labas na lang. May hangin, para may hangin.
Dito nyo na, buhatin nyo na papunta rito.
Para may hangin siya. Eh.
Pa, pa, pa. Sandal natin, pare.
Yan, yan. Sandal mo dyan sa may ano, para yung hangin. At least nakaginhawa siya. Nano, nakaginhawa ka ng konti, no? Na ano yung katawan mo?
Hindi na siya makaano yung ano, yung katawan, hindi na maka...
Save, save! Wala pa ba? Ay, sorry. Kaya ba?
Tulong-tulong kayo, boss.
Oo. Diretso, diretso muna. Diretso muna doon.
Dali ah.
Oo, baba. Ulo, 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 ulo.
Ba't may bag?
Eh, kasi yung pera, yung gamit niya yun dyan eh. Oh, dadan. Nalaglag ako.
Hindi mayayari sa sa sakit eh, sa pag
Di na nakakahinga dahil sa bag.
Doon, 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 doon.
Sa ngalaw.
Oh, una pa, una pa.
Di na nakakahinga dahil sa bag.
Yung buwan sa lig, unahan muna, ayusin.
Kaya lang, kaya kaya na yung upuan.
Kaya nga ayusin muna yung upuan sa harapan, oh. Palaglag.
Mm.
Bakit pahigain niyo ba? Hindi kaya yan. Kulang yung kotse.
Hindi, kaya yan. Hold mo pa. Babalukturin yung pa, babalukturin naman yan.